So hello guys, for today's video, susunugin naman natin yung Yakult natin ng mga boga.
So ayan, kung nakikita nyo naman, dyan ko susunugin yung ating ano, Yakult na boga. So sisindihan natin yan.
So alam nyo naman na bawal na yung boga, kaya ito na yung naisip natin na sunugin lahat ng boga natin na hindi naman natin kailangan na to. At dito, sinisindihan ko na yung ating pagsusunugan ng ating boga. Kung nakikita nyo naman dito, grabe, sobrang tagal pa yan mandar. So by the way, kung hindi ka pa nakapag-subscribe dito sa YouTube channel natin, eh, please i-subscribe mo na para ma-reach natin yung one hundred k subscriber dito sa YouTube. At kung dito ka man nanonood sa may Facebook page natin, please i-follow mo na ako para updated ka talaga sa aking mga video. So madami pa tayong gagawin na video, so panoorin nyo na lang ako at subaybayan. Hindi ko na alam kung anong content ko, basta subaybayan nyo na lang ako kasi mag-iba na tayo ng content, pero ang pangalan natin is ganun pa rin, yung Boga King pa rin tayo dito sa YouTube, Facebook at TikTok. So ano pang hinihintay nyo, follow nyo na ako para updated talaga kayo sa mga video natin. So andito, tingnan nyo, sinisindihan ko na yung ating pagdadabukan dito para mamaya susunugin na natin yung Yakult natin na boga. At dito na nga, nasindi na yung ating pinagdabukan. So ito na, susunugin na natin yung ating Yakult na boga. Kung nakikita nyo naman dito, oh, ayan, sinisindi, nalagyan ko na ng karton na para masindihan na yung ating Yakult na boga. So sayang naman yung Yakult natin na boga, nasusunog na, pero okay lang yan kasi bawal na yung mga boga na ganyan. Kaya kung, kung ako sa inyo, sunugin na lang natin. So ayan pala yung mini glow in the dark natin na acetone na yung ginamit natin dyan. Ubusin natin ng sunog lahat yan kasi hindi na naman yan natin mapapanibagangan. I mean, hindi mapupuslan. So ayan, sayang talaga yung ating pinaghirapan dito kasi gumawa lang tayo para useless lang naman, sinira lang, okay lang yan, pero kasi bawal na talaga eh. Kaya ayan, sinunog-sunog-sunog ko na dito. So ayan, grabe yan, wala na talaga, finish na, finish na. Pero okay lang, baka sa susunod hindi na bawal to, gagawa ulit tayo ng bago eh. Pero yung buboga na to is bawal to sa mga bata ah. Dapat eighteen and above ka lang pwedeng gumamit nito at magaling ka at ma-expert ka. So sa mga bata dyan, wag nyo nang gagayahin, wag kayong gumawa ng boga, baka masabugan kayo. So sa mga matatanda naman dyan, for the entertainment lang purposes lang yung video natin to. Uh, happy happy lang, good vibes, good vibes lang ang ating dating na video natin dito. Kung hindi natin alam ano nga mga ay, ano daw, ano daw, sige lang, sige lang, di kita maintindihan. So, so kung napapansin nyo naman, hindi ko na alam kung anong i-voice record ko dito. So sige lang, sige lang. So ayan, nakikita nyo, tinutudo-tudo ko na kasi wala na talaga, sunog na talaga yung Yakult natin na boga. Eh, sayang. So ayan, yung vlog natin for today's video, sinunog natin yung boga natin na Yakult. So ayan, goodbye Yakult na boga. So ayan, gawa na lang ulit tayo ng bago sa susunod kung pwede pa. So ayan guys, hanggang dito na lang siguro yung ating video for today's video for today's video vlog. So kung hindi ka pa nakapag-subscribe at nakapag-follow, please i-follow mo na ako, idolo. Thank you pa sa panonood. Subscribe for more video.